Sinabi ko sa sinabi ko sa kanya, hindi kita iiwan at nandito lang ako hanggang makabangon ka ulit. And today, here I am, fulfilling that promise.
Mananatiling kapamilya ang aktres na si Kathryn Bernardo. Kasabay ng kanyang twentieth anniversary sa showbiz industry ay pumirma si Kathryn ng contract renewal sa A B S C B N ngayong araw ng Biyernes, February two, twenty twenty-four. Naging emosyonal ang naganap na contract signing simula sa pagbibigay ng mensahe ng mga boses ng network hanggang sa mga nakatrabaho ni Kathryn mula sa telebisyon hanggang sa pelikula. Ilang malalapit ding kaibigan sa showbiz ang nagbigay ng mensahe kay Kathryn. Gayon din ang mga malalapit niyang kaibigan sa labas ng showbiz at pamilya. Ilan ding mga tagahanga ni Kathryn ang nabigyan ng pagkakataong maibahagi ang rason kung bakit nila piniling maging idolo ang Asia's Superstar at Outstanding Asian Star. Hindi naiwasang maging emosyonal ni Kathryn habang naririnig ang mga magagandang mensahe at papuri na kanyang natatanggap mula sa mga taong nagmamahal sa kanya. Emosyonal din niyang pinasalamatan ang A B S C B N at ibinahagi ang naging pangako niya sa sarili na hinding-hindi niya iiwanan ang network hanggang sa makabangon ito. Anya, I remember twenty twenty, I made a promise, sinabi ko sa A B S C B N na hindi kita iiwan at nandito lang ako hanggang makabangon ka ulit. And today here I am, fulfilling that promise. Ang daming nangyari sa A B S C B N but mahal ko eh. Mahal ko sobra yung kumpanya and you know together we will rise all the challenges, we will be stronger and even better. Pamilya rin at kaibigan ang turing niya sa kanyang mga boss. Anya ay ang pagpirma niya ng kontrata ay dahil sa tiwala niya sa mga taong nasa likod ng kumpanya. Ito rin ang paraan niya upang selyohan ang pagkakaibigan na kanilang nabuo ng ilang taon. Saad pa ni Kathryn ay hindi siya makakatulog kung iiwan niya sila at hindi niya raw ito kayang gawin. Ito rin daw ang pagbibigay niya ng halaga lalo na noong nakaraang taon na dumaan siya sa napakahirap na sitwasyon sa kanyang buhay, ngunit nanatili ang kanilang suporta para sa kanya. Nagpasalamat si Kathryn sa pag-unawa at pagsuporta sa kanyang mga desisyon sa lahat ng kanyang ginagawa. Ipinaabot rin ni Kathryn ang kanyang pasasalamat sa kanyang Star Cinema Family at Star Magic Family. Mas lalong naging emosyonal si Kathryn ng kanya nang pinasalamatan ang kanyang mga kaibigan at pamilya. Anya ay grabe ang pagpapahalaga niya sa taong ito sapagkat napakahirap daw maghanap ng tunay na kaibigan sa showbiz industry, ngunit pinatunayan raw ng mga taong ito na posible pa ring magkahanap ng mabubuting tao sa industriya. Mas gumaan at gumanda raw ang kanyang buhay dahil sa mga taong nagmamahal sa kanya na nariyan lalo na sa punto ng kanyang buhay na kailangan niya ng mga taong masasandalan. Madamdamin rin ang kanyang mensahe para sa kanyang mga tagahanga. Alam raw niya na maging ang kanyang mga taga-suporta ay nahirapan din noong nakaraang taon.
Sa dami ng pagsubok na kanilang pinagdaanan ay kinaya nila at kakayanin pa. Sinabi rin ng aktres na huwag silang mag-alala sa kanya dahil nariyan pa rin siya at patuloy niyang gagawin ang kanyang makakaya upang maipagmalaki siya ng kanyang mga tagahanga. Nagpasalamat rin siya sa pag-unawa na binigay nila upang magawa ang kailangan niyang gawin at desisyon bilang tao, hindi bilang artista. Ito raw ang pinakamalaking regalong natanggap niya, kaya lubos siyang nagpapasalamat sa kalayaan na makapagpili kung ano ang magpapasaya.